Good day mga paps, magdi-deliver na naman nga pala tayo ng mga bib shirt na in-order sa atin. At ang kasama ko ngayon ay si Gerald. Ganto kalala yung daanan sa amin mga paps, lubak na may konting daan. Kaya kawawa talaga yung road bike ko na carbon kapag dinaan ko dito. At sa part na to ay nakarating na kami sa Jolibee Alicia. Ito nga pala si Idol, yung order ng bib shirt na small size. Maraming salamat sa suporta. Nakasalubong nga pala namin yung dalawa kong kapitbahay kaya sabay-sabay na kami umuwi. Pero pumunta muna kami ng JNT para magpa-ship kaso sarado pa. Dito nga pala kami dumaan sa may bypass, magkakarerahan kasi itong mga kasama ko. Di pa nakakalayo na siraan agad tong si Jaden. Wala sa tono yung RD niya kaya kumakabyos. Nauna na nga pala yung dalawa sa baba at naghahabulan. Yun lang, nag-chain drop si Idol kaya nauna na yung naka-road bike. Maganda magbike dito mga paps, maluwag kasi at wala gaanong dumadaan na sasakyan. Maduya pala tong isa, kusang pumipedal yung sa kanya. Nag-chain drop na naman nga pala si Jaden kaya tamang hintay lang tayo na makabit niya ulit. Tapos yun, nakita na namin si Gerald, tuwang-tuwa siya kasi naunahan niya yung dalawa.
Tol.
Wala, mag-practice pa sila.
<laughs> Mag-practice pa sila.
Maraming salamat nga pala sa mga umorder ng bib shirt natin. Siniship din natin yan agad once na nabayadan na. Konti na nga lang pala yung stock natin mga paps, ubos na yung small size. 5 na lang sa extra small natin at 3 naman sa medium. Message nyo lang mga paps kung interesado kayo dito. Yun lang, ride safe palagi.